Bagamat kriptiko lamang ang pag-amin ni Maine Mendoza at Alden Richards, marahil ay iniisip din nila ang consequence ng kanilang gagawin. Ang pinahahalagahan kasi dito ni Alden Richards at Maine Mendoza ay kahit pa umamin sila ay hindi na ito paniniwalaan dahil nakita na rin natin kay Alden Richards at sa mga interview nilang dalawa ni Maine Mendoza na kahit hindi nyo papaniwalaan si Alden Richards ay makikita at makikita rin ang totoo. At dyan ang mga tiwala ni Alden Richards na lalabas. At ang maganda dito, makikita ng buong ALDUB Nation at publiko ang katotohanan. Hindi na ito basta-basta maikukubli pa kahit ni Alden Richards at Maine Mendoza. Lalabas na lamang ito ng natural sa publiko. Kaya dapat ay hindi rin natin pilitin si Maine Mendoza at Alden Richards umamin dahil ang mahalaga dito ay ang nasa puso ng buong ALDUB Nation. Alam ang totoo, ang nagpapasaya sa kanila si Maine Mendoza at Alden Richards lamang. At ganun din ang mga true-blooded ALDUB Nation na talagang sa una pa lamang ay talagang bit-bit na ang pangarap ni Alden Richards at Maine Mendoza. Marami kasi ang nagbago na rin kay Alden Richards at Maine Mendoza bago magsimula at bago matapos ang ALDUB. Kung matatandaan din natin kung gaano talaga inalagaan ni Maine Mendoza at Alden Richards ang kanilang mga unang karir. Pagdating kay Alden Richards ay hindi ito napakasikat at puro starlet lamang ang ipinapare sa kanya sa kanyang mother network. At syempre ganun din kay Maine Mendoza na tila nagpapapangit lang sa social media. Ngunit tignan nyo ngayon ay talagang napakapamyadong celebrity na ni Alden Richards at Maine Mendoza. Diyan mo talaga malalaman na hindi mapipigil ang katotohanan sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Mas maganda na rin kasi na simulan na nila ito, lalong-lalo na kay Alden Richards na talagang kayang sabotahihin ng kanyang management ang galawan niya. Kaya talaga dito ang rason kung hindi man matutuloy ang kanilang movie ni Maine Mendoza. Napakaganda nga ngayon ng ikinikilos ni Maine Mendoza at Alden Richards. Nararapat na rin nilang itong gawin at dapat ang gawin nilang pag-amin sa publiko ay hindi na nila pipigilan dahil ang mga Ito ay malaki rin ang magiging tulong sa kanilang dalawa. Bagamat meron din ito na mga consequences, mas marami naman ang idudulot dito na maganda, lalong-lalo na sa kanilang mga fans, sa buong AlDub Nation at sa buong bansa na rin. Dahil nga naman tinangkilik si Alden Richards at Maine Mendoza hindi lamang dito sa Pilipinas, ngunit sa iba't ibang parte din ng mundo. Kaya mas maganda kung makakakita sila ng talagang totoong pag-amin na gagawin ni Maine Mendoza at Alden Richards sa publiko. Nang sa gayon ay maging malinaw na rin talaga sa kanila ang lahat. Bagamat tinatago nila ito sa kadahilanan na rin ng kanilang mga karir. Ito ay tumitindi pa dahil nga naman sa pagkakalayo na nila ng management at network. Kung dati nga ay nahihirapan si Alden Richards dahil eksklusibo siya ng kanyang network at si Maine Mendoza naman ay eksklusibo ng APT. Kaya kahit anong gawin ni Alden Richards at Maine Mendoza ay hindi sila makakapagsama. Pinaghihinalaan nga na kaya ginawa ni Alden Richards ang kanyang kumpanya nang sa gayon ay makawala siya sa tali ng kanyang network. Dahil nga naman kung siya ay gagawa ng pelikula sa banner ng kanyang network ay ang makakapartner niya lang dito ay ang mismong talent din nila. Ngunit ibang usapan pagka ang produksyon na ginamit ni Alden Richards ay independent kagaya ng kanyang mga ipinroduce, ay kahit sino ay kailangan niyang makasama dito. Kung mapapansin nyo, napakaraming nakasama ni Alden Richards na hindi naman talent ng kanyang network. Sa iba't ibang mga management ito, ngunit natutuloy pa rin. Yan talaga ang balak ni Alden Richards nang sa gayon ay hindi lang siya maging exclusive ng kanyang network. Ang pag-amin ngang gagawin ni Alden Richards sa totoong relasyon niya kay Maine Mendoza ay napakalaking bagay dahil ito ay magsisimula ng kanilang bagong pag-iibigan sa harap ng kamera. Kung matatandaan nyo ay dyan naman talaga sila nagsimula. Sa una pa lamang ay alam na alam mo na na napakaganda ng magiging resulta ang ginawa nila. Split screen. Diyan mo talaga malalaman ang chemistry nila. At pagbabatuhan ng mga dialogo ay talagang patok na patok sa publiko.
Ngunit ang maganda dito ay hanggang ngayon ay napapanatili nila ang kanilang mga status sa industriya, pagkarespetado at pagiging matulungin sa buong mga karir nila. Kaya hindi na mahihirapan ang publiko kung sakali mang aamin sila, lalong-lalo na si Alden Richards, na sa dati pa lamang ay nahihirapan ng aminin si Maine Mendoza, dahilan na rin ito ng kanilang kontrata. Kung matatandaan nyo ay naging issue na rin kay Maine Mendoza at Alden Richards ang ginagawa nilang pag-amin dahil napakahirap nilang gawin ito, lalong-lalo na ngayon na napakarami ang talagang gustong manira sa kanila, mga bashers, at ang gustong-gusto na masira ang karir nila sa movie at TV show man. Mga nakakahalubilo ni Alden Richards ito, lalong-lalo na ang mas masakit dito ay kasamahan niya pa sa trabaho. Si Maine Mendoza nga ay napakaganda ng estado ngayon dahil ang mga kalapit niyang tao ay mga talagang tunay na kaibigan niya. Hindi tulad ni Alden Richards na napakarami ng kinakasama, kaya hindi madali na pagkatiwalaan ito. Ngunit ngayon pa man, dapat na ring aminin talaga ni Maine Mendoza at Alden Richards ang relasyon nila. Nang sa gayon ay hindi na rin sila mahirapan sa pagbabakod sa isa't isa at masabi na nila sa buong mundo kung ano talaga ang tunay na relasyon nila at para hindi na sila agawin sa isa't isa.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!